Ayan, bibili kami ng pamingwit na lang dahil yung unang ginamit namin kanina, pumalpak.
Uy, 580.
Sabihin mo 500, kuha tayo ng apat.
Ano, 500 kamo, kuha daw sila.
Apat?
Oh, 500 kamo isa, kamo, ano. Kamo, bumili kamo tayo dito, ano, hindi kamo.
Ay, hindi na papali yan.
Hindi.
Hindi na ano yan, hindi na papalitan yata. Ay, may, hindi. Pwede, pwede, pwede. Nakita ko na pwede.
Pwede ba?
Pwede, pwede.
Ano?
Pwede yan.
Hindi nga.
Ay, hindi. Hindi pwede sa...
Ito yung sasabitan natin. Kasi kung yun, may tingga na pangit yun kasi tatlong ganun eh. Hindi nakukuha. Ito kasi, isang ganito.
Hindi, meron sila ng isa, bro. Yung linya na pababa. Yung linya na...
Ito yan, may mga sinabit yan. Dalawa, oh. Dalawa-dalawa yan. Ayun, tatlo. Yan yung kinukuha nila. Kung isa lang ganito, ang kuan mo, isa lang ipapain. Ang bibilin mo, ito lang, mga pain.
Hindi, mahal yan.
Mura lang to.
Malaki yan masyado yan, bro. Hindi pwede yan.
Hindi. Barakuda nga.
Laki. Ayan, hipon, no? Saan ba yung hipon? May hipon dyan, eh. Ayan, hipon.
Six pieces, ang lalaki.
Hindi na tayo makapag-decide niyan. Siguraduhin nyo na sa pagbalik natin, may makukuha na tayo.
Meron talaga tayo makukuha niyan, Ino. Huwag ka. Ano, binayaran mo na yan, bro? Sa'yo?
Hindi pa. Pagsabay-sabay na natin para makameno.
Ano na tayo? Trust the process na lang tayo.
Bakit walang mas ganito kalaki? Gusto ko ganito kalaki.
Ito? Sabi mo?
Dapat kasi ang bilhin talaga natin yung mga ano na, pang-professional na.
Hindi, hindi kasi pwede to. Tatlo na yung sima. Tatlo na yung isa-isa lang dapat.
Isa lang dapat na ganito kalaki. Gusto ko ganito kalaki.
Ito.
Isa.
Ah, ganyan kalaki?
Ganyan kalaki.
Malaki masyado yun.
Na, bro, ayaw mo maniwala. Ganyan ang maganda.
Ang laki naman yun. Pwede ito.
Ayan, oh. Wala siya, iba siya eh. Iba tatlo. Isang ganito, tatlo ko ano.
Na yung nanginginig na yung kamay mo, ano? Nagsasansan S ka pa, nakakadikit ka pa ba yan?
绑错边了。
Iba yun sa kanya.
Pabaliktad kasi siya.
At tinuturuan tayo ngayon ni Lolo.
Hindi papasok nila sa butas yan.
Kung paano magtali ng ano.
Papasok na yan.
Ayan, yan, yan.
哦，各间，这些原理差不多啊。
Ah, 老板，等一下，一下一点啊。Malapit masyado yung tingga.
哎，那我要用冰针哦。
Hindi niya makita. Tulungan mo na, hindi niya makita.
Hindi nga, hindi, ibang kasi. Ang ako, ibo ko ba?
对啊。
Oh, ganun na, nalak na yun.
Hindi niya pinasok sa butas.
Oh.
Hindi nga, dapat sa butas yan.
Tatanggal yan. Kunwari lang yan niya.
OK。
Ah. Oh, nagusto okay ho.
Okay na to. No?
这个是你的。
Ayan, dahil wala kaming nakuha kanina sa ilog, nandito kami ngayon sa Anping.
Ito yung second trial.
Yan. Option guys, option 2.
Ito yung plan B namin dahil yung plan A hindi nag-succeed.
Nagkahagis-hagis pati kaluluwa.
Gumastos kami ulit ng 3,000 para sa second plan. Bro, diyan kasi pwede kang mag-tent. Dito.
Doon tayo, doon tayo.
Kung sa dulo ka pa mag-tent yan.
Dito. Di pa.
Doon ka pa sa dulo makapag-tent.
Oh, di pwede dito. Pero nahuli ako, nahilo ako doon sa kotse. Iba yung, ano, nanibago lang ba ako? Basta pag hindi ako ang nagpa-drive, nahihilo ako.
Ikaw, natulog ka na lang, kwento ko na ito.
Go tayo. Hindi daan.
Hindi!
Hindi, nakago yung,
Kontra. Hindi, may sasakyan pa nga.
nakago oh. Nakago tayo niya. Nakago tayo. Go. <laughs> Hindi pa nga naka-orange eh. Ay!
Ano mo?
<laughs> Ah, what? <laughs>
Nandun tayo sa dulo.
Yan, dito, dito, yan.
Puta, ito talaga yung mga pang...
Pwede na talaga. Nakabuto. Salita kayo na.
Ano?
Tayo, hindi pwede mamingwit yan kasi mabubulabog ka lang.
Nandito na tayo sa dagat.
Doon maganda sa may bato, kanya doon sa kabila. Maganda doon.
From ilog to dagat.
Ganito ba talaga yung Anping?
Oo.
Saan cameraman?
Bakit? Ano ba yung expect mo sa Anping?
Doon kami.
Ha? <laughs>
Sa loob kami ng ano, ng puno na gano'n na
Tatanungin, ganito ba talaga ang Anping? Anong in-expect mo sa Anping?
asyenda.
<laughs>
Oh, lalaki ang ano.
Oh, ano?
Asan yung pamain natin, Jeff, eh?
Tama natin.
Di, pumunta ako doon. Doon lang ako doon.
Ayan, nandito kami ngayon sa Anping.
Hawakan mo muna yun, oh.
At itatry namin yung...
Hawakan mo muna. Hilahin mo, hilahin mo doon.
Ha?
Hilahin mo yun doon. Ay, ito.
Hilahin ko to? Ano yun?
Yan.
Na ano oh? Na tawag niyan?
Eh, makakahuli ba tayo ngayon? Ano, okay na? Okay na? Ihagis mo na? Ha? Okay na. Ayan, ito try na namin yung pamingwit na binili namin kanina. Ayan, palubog na yung araw. Palubog na yung araw. Pero wala pa rin kaming nakukuha.
Kaya nga gusto ko may...
Dapat humukay ka eh, para malalim eh.
Ha?
Para malalim sana.
Ay, malalim.
Yung lagay na ito.
Oo, dapat naghukay ng konti. Hinukay siya.
Oo, para malalim. Hindi siya ano.
Asa lambat?